Alright. Change of plan. Solsona tayo ngayon matutulog. Instead na Apayao. Gagabihin na kasi, alanganin na. 16:33 na. Yun. Buti nag-charge cellphone ko. Whew. Naka-charge ba to? Pack up na ang grupo, pack up na. Eto si Saki. Eto ang pinakamahabang takbo ngayon ni Saki. Literal na long ride. Dito sa Mount Kilang. Grabe. Sulit. Sulit ang buwis buhay na pag-akyat dito sa Mount Kilang mga brother. Panalo. Grabe. Ang ganda no.
Wala ka na sa ulo sa palipad ng drone dito eh, no? Siguro talaga makakapag-bike. Wala na. Oh, sarap. Ito na naman yung ano, para wala kang puntahan mo.
Parang wala. <laughs> Parang wala ka ng buhay dito. Ay, nakatakot pa rin ako, bro. Putang ina. Kahit alam ko na, takot pa rin ako eh. <laughs> Pucha. Ganun na. <laughs> Nakakatakot talaga yun. Hindi mo lang pinantay na unti pa, ano? Pwede pa lang bawasan yun. <laughs> Naku po. Pabalik na kami ng Solsona. Pucha, grabe dinaanan natin. Isa pa, tres, isa pa, isa pa. Dalawa kayo. Yun o, yun. Yun o, yun. Pupogi. Yun. Yun o. Para kasi Adonis ah. Nagpa-play-play butterfly ah. <laughs> Pangalan pa lang eh. <laughs> Ang ganda.
Araw yan. Araw.
Araw. Hindi mo yan. Moon yan, Dre, kasi gabi na eh. Oo, gabi na. Moon yan. Alas 7, alas 5 na, Dre.
Araw nga yan.
O sige. Deal.
Ano, butuhan?
Oh. <laughs> Oo nga, buwan din ako eh.
Number din, no? Talo na ako na hindi na ako.
Nag-usap na kami, oh, pag may butuhan ha, dalawa tayo. <laughs>
Grabe yung ano ito.
<clears throat>
Bato? Bato ito.
Semento.
Ah.
Grabe oh.
Putang ina nagkara, nasa radyo ko na parang kailangan.
<laughs> Para namamagnet eh, no?
Oo.
Napapalapit ka dun sa ano?
Kaya maganda titingin.
Putya yan.
So, ito yung sinasabi na sa dito ko pupunta eh.
<laughs> Huwag kang titingin sa langit. <laughs> Delikado rin yan. <laughs> Mas kasakat na bigyan dre, delikado. <laughs> Ano, mono san yan? Tangina.
Araw yan!
At ba't ang taas pa? Buwan yan.
Parang hindi mo na tapos.
Oo, Dre, hindi natin kayang tingnan yan.
Pag walang araw, hindi mo na panoorin.
Pwede yung malupit eh, oh. Yung gumuguho yung ano.
Yan, ano?
Takot ko din dyan kanina eh. Parang naisip ko kasi babagsak yung ano ko, yung dinadaanan ko.
Oo.
Tapos na-imagine ko yung parang tatalon-talon yung motor ko sa mga sementong ano. <laughs>
Nilalak ko nga, no?
Oo, hinahawa.
So, di ba araw? Oo, tingnan mo. Oo.
Putya na, nakakatakot talaga. Hindi ah.
O, di ba araw, oh?
Oh, ay sige, hawakan mo nga, hawakan mo. <laughs> Parang araw nga, hindi, pero gabi na, Dre.
Araw, pre. Nasa gitna yung araw, di ba?
Demon yan, Dre.
Gawa kami ng ano,
Pero 7:20, ano, 5:28 na eh, paano nangyari?
ano ngayon,
<clears throat>
tayo.
Panalo talaga to. Oh, buti pa sila may kuha. Kawawa naman ako. Di, sige. Yun. Para makita paano sumayad ang tuhod ko. Yun. Kaya lang wala nang view. <laughs> Wala nang view. Tinauna. Dito maganda mag-Superman, ano? Tangina, malupit yung nag-Superman. <laughs> Yung Superman labas mo dito. Meron ako nakasabay nung nakaraan. Tayo nag-Superman sa TPLEX. Ay sa ano, NLEX. Oo. Naka-Z1. Tangina yan. Hindi ko pa na, ano, nilagpasan ko na lang. Grupo sila eh. Humilera parang 6 o 5. Tapos yung isa yung nag ano, oo, nag-Superman. Hindi naman naman yung kamay lang. Nag ano siya, gumanon lang. Para lumilipad. Binitawan niya yung manibela. Pero delikado pa rin kasi mabilis ang takbo dre. Expressway eh. Oo. Eh, ang daming sasakyan. Doon nasa unahan sila. Nakaharang yung iba. Yung lima tay humarang eh. Para, kumbaga inanla yung kalsada. Kinover nila. Nilagpasan ko nga. Tapos sumabol-habol yung isa. <laughs> Tawa kong tawa eh.